Bati ko sa lahat. Nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi naming tingnan ang lahat ng mga parameter ng korporasyong pinag-aralan ng mas detalyado. Ngayon suriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. Bruker Corp, ticker B R U I. Ginawa ang pagsusuri batay sa data noong Agosto labing isa, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Bruker Corp na bibilang sa subkategory. Diagnostic Medical Equipment, dalawampu't tatlo organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Titingnan natin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang kabuang marka para sa kumpanyang pinag-uusapan ay isa punto lima sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay isa punto lima puntos. Kung titingnan mo ito ng napakalawak sa loob ng stock market sa kabuuan, mapapansin na ang average na marka para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa marka ng kumpanya na isa punto lima puntos Bruker Corp. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Bruker Corp at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang shares Bruker Corp nagpakita ng dynamics ng minus limampu't isa punto isa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory, minus zero punto apat percent. Market capitalization ng kumpanya Bruker Corporation nagkakahalaga ng apat punto anim dalawa bilyong dolyar. Subcategory market cap ay U S dollars limang daan bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isa punto pito siyam bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay U S dollars isang daan at dalawamput isa bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Bruker Corporation sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay zero punto siyam dalawa tatlo percent. Ang capitalization ng halaga ng libro ay isa punto apat walo porsyento. Pagtatasa ng bahagi ng samahan sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti isa puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng kumpanya ay nagkakahalaga ng U S dollars dalawa punto apat isa lima bilyon. Utang sa halaga ng libro ay isang daan at tatlumpu't lima porsyento ng kapital ng kumpanya. Rating ng utang ng kumpanya, masama minus isa puntos. Ang balance ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay limampu't walo. Ang average sa subkategory ay dalawampu't isa punto isa.
Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars walumpu milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlong daan at limampu't siyam milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay isa punto tatlo. Ang average para sa subkategory ay apat punto dalawa. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong libo, apat na daan at apatnapu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay tinatayang U S dollars anim na libo isang daan at dalawampu milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ng benta ay dalawa punto tatlo porsyento, na may average na labinsyam punto walo porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay tatlo punto tatlo lima isa porsyento. Ito ay dalawang daan at animnapu't tatlo porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng apat na daan at lima libong dolyar, habang sa subkategory ay mayroong isang libo, apat na daan at pitumpu't isa thousand dollars. Pagsusuri ng kapital ng merkado ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay pito libong dolyar. Ang average sa subkategory ay U S dollars animnapu't siyam punto walo thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, zero puntos. Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay U S dollars tatlong daan at dalawa libo. Subcategory, tatlong daan at limampu't tatlo thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng benta bawat empleyado kumpara sa mga indicator sa subkategory, passable, zero puntos. Ang maikling posisyon ng pagbabahagi ay siyam punto dalawa porsyento kumpara sa average para sa subkategory na isa punto lima porsyento.
Teknikal na tagapagpahiwatig R S I labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu porsyento para sa kumpanya Bruker Corporation. Para sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang limampu't pito porsyento. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars tatlumpu punto apat apat. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars apatnapu't lima punto tatlo apat. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga Securities Bruker Corporation, impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy order sa U S dollars tatlumpu punto apat tatlo bawat bahagi. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo magandang paghahalaga at presyo trend. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa batay sa pamantayan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa tatlumpu't anim punto lima isa. Ang stop loss ay nakatakda sa dalawampu't apat punto tatlo lima. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng exchange session noong Setyembre isa zero, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, G O, ay isang countervailing na transaksyon sa pagbebenta. Ang video sa transaksyon ng balance ay may publish na o na-publish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang basic o ang pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng Information and Reference System GURU.Markets.